Guys, magluluto tayo ng mani. Meron ako dito one fourth na mani. Adobong mani. Let's go, guys. Tingnan nyo kung paano mag-adobong mani. Kala nyo ha, baboy lang yung adobo. O ngayon, watch me guys kung paano gagawin ang adobong mani. Magano ako ng ano, bawang. Bawang. Yun. Oh, dandahan lang. Yeah. Madali ang luto lang. Para thirty minutes lang ang break time namin guys. Pero ito ang aking kakainin ngayon. Kahit inuubo ako. Wala, hindi ko lang siya lalagyan ng sili. Kasi walang sili dito. Okay. Bawang guys. Ang lagay ko. Dinurog kong bawang. Tapos chop-chop na. So guys, nag naghanda na ako dyan tubig. Pinainit ko muna ang tubig. Tapos, ilagay natin ang mani. Pinakulo ko ang tubig guys. Tapos lagay natin ang mani. Sina, kulo na. Mga ilang minutes lang guys. Ayan. Lagay. Mga ilang minutes lang, kunin na natin. O, diba? Is this thing here? Siya ba? Ayun. Kunin na natin. At steam na natin siya. Ayan. Diba? Ay natutunan sa yan. Ay natutunan na kayo sa akin. Yun, oh. Inano ko sa steamer. O, sa ano? Sa ating salaan. It's not steamer pala, sorry. Pwede naman eh, steamer. <laughs> Just joke. Only. Okay, guys. Ito sa part natin. So, pagpainit tayo ng kawali. Pinainit tong kawali. Yun. O maglagay tayo ng mantika. Lagay ko ng mantika, guys. Yun. Ito lang ang hindi pambenta. Kakainin lang namin to. Kasi kumakaunti lang man.
Lagay ko na ang bawang. Yan. Para sabay na silang maluto. Haluin ko lang ng haluin. Wait lang. Nasaan na ang aking hiwagang yun. Make sure na marami kayong mantika nakalagay para malutong siya. Yan guys. Ilagay na natin. Kasi okay na yan. Habang umaano yan, nag-ano pa yan eh. Lagay na natin yung ating mani. Yan. Kasi yung ano, yung anong tawag nito? Ang bawang guys, habang nag-aano yung mani, naluluto na rin yan, nagsosoft pa. Kaya ganun ha. Hayaan mo natin siya. Pag nakita mo nang nag-brown brown na, huwag nang tigilan pag halo. Yun. Ang technique yan. Pero medyo bawal to sa may ubo. So, yun. Dandahan lang guys pag naghalo para hindi siya mahiwalay sa balat. Okay guys, haluin lang natin. Ayun. Napansin niyo, naga-tunog na siya. Tunog na yung ano niya. Yan. Dapat guys, ang apoy mahina lang.
Yan. Hindi natin guys titigilan paghalo para pareho silang luto. Pero ang paghalo, dahan-dahan lang. Ganyan lang. Yan. Ayan. Medyo mapagod lang kaunti, pero masarap siya. Kasi tama ang pagkaluto niya, hindi pantay-pantay lahat. Kasi hindi natin tinigilan. Pag nag-brown na yan mamaya, means to see, naluto na siya. Napapansin nyo guys, tumutunog-tunog na siya. Yan. Yan, ganyan. Wow. Diba? Ay, yummy. Oh. Ganyan guys. Pag tumunog-tunog na yan, it's the perfect. Pag wala na ang tunog, means to see, luto na siya. O, diba? Yung iba guys, hinahaluan nila ng ano, hinahaluan nila ng brown brown pa natin ulit. Sili. So ako wala, kasi walang sili ako.
Oh, yeah. Oh, yummy niya. Ayun guys ha. Don't forget nga, ibabad muna siya or hugasan, pakuluan kaunti. Ilang minutes lang pakulo. So guys, okay na to. Kasi habang nagpalamig tayo niyan, naga-ano yan, naga, patay natin apoy. Nagainit din yan. Naluluto din yan siya. Ganon natin sa ano, ilagay natin sa ating lagayan. Wow. Ay my goodness. It's very, very, uh, di ko carry. Yan ko na. Tanggalin ko na talaga siya. Kasi baka ay makukumpang ating ginagawa. Ayan. Ayan. Saka, ating ilagay ang mantika balik. Ayan. Takpan natin. Ayan, oh. Tamang-tama lang yan siya. Maglamig. Diba? Wow, napaka-creamy niya. So, lagyan natin ng iodized salt. Maya-maya. Mainit pa kasi. <coughs> Ay, sorry. Meron ako ditong ano? Meron akong lagyan natin sa, lagyan ko ng ano, para absorb ang mantika dito. Tissue paper. Yun. Lagyan natin guys ng salt.
Oh guys, konti lang maglagay ng salt. Mga ganito lang oh. Kasi hindi maganda eh. Mga one fourth lang. Tapos sugar. Gusto kong matamis guys. Ganito. Ang iba bitchin pero ako sugar. Oh. Haluin lang natin. Ayan. Oh. Diba may natutunan kayo sa akin? Oh, ho, ho, ho. Very yummy. Salin na natin din sa ating. Ayan. Wow. Finished product, adobong mani. Tikman natin guys. Oh, diba? Mm-hmm. Good. Oh. Mm. Mas lalo guys pag malamig. Kumukumob siya. Hindi pa gaano malamig eh. Magta-time na kami. Yeah. Ito ang product ng adobong mani. Thank you for watching. Bye-bye.